Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal naming kapatiran sa pananampalataya, umalis na po ang ating bisita. Tuluyan na pong nagpaalam. Pag ika'y may bisita, nagdulot sa iyo ng mga alaala, nagbigay ng mga kabutihan, lalo pa kaya kung ito ay nagdulot ng mga biyaya, ano kaya bilang ganti o anong madarama mo sa kanyang pagpapaalam? Tunay na nakakalungkot, tunay na hindi maipaliwanag minsan yung lumbay, pighati ng pagpaalam ng bisita na hindi natin alam kung tayo ay muli pa niyang, alam natin na muling dadayo siya, pero baka pagdadayo niya sa susunod na taon ay baka hindi natin ito madatnan dahil siguro nagpaalam na tayo. Kaya sana, Ya Allah, sa dua ng imam kanina, sinabi niya na, "Ya Allah, inihiling namin sa iyo na marami pang mga Ramadan na darating na aming magampanan, na sana ay nasa mabutihang pangangalusugan kami." Mga kapatid sa pananampalataya, nagpaalam na po ang Ramadan. Ano ang iniwan nito? Dapat ito ang ating isipin. Ano ang ating natutunan? Ano ang mga iniwan nito sa atin? Siguro kung ang iniwan niya sa iyo ay yung nabawasan natin ang mga pagsasalita ng hindi magandang pananalita, na kontrol niya sa atin kung sino yung mga marites, yung hindi nagdarasal at tuluyang nakapagdasal, yung hindi namimigay pero patuloy na siya ay nakapagbigay sa buwan ng Ramadan dahil ito ang turo niya. Yung nagbabasa ng Quran na minsan lang pero ngayon naging tuloy-tuloy na. Halimbawa, ako, hindi ko na sasabihin ng iba kasi alam naman ng Allah kung ano talaga yung nasa puso't isipan natin. O ikaw mismo, tanungin mo sarili mo. Kung nagkaroon ka ng oras sa buwan ng Ramadan na nagbabasa ng Quran at natatapos mo pala ng isang buwan ng Ramadan, kaya mo siyang basahin sa loob ng isang buwan, bakit hindi pa rin siya natin magawa na tuloy-tuloy na basahin ito sa isang buwan na buong-buo na isang beses? Sa Ramadan lang ba natin ito ginagawa? Kung ikaw ay nagbibigay sa buwan ng Ramadan ng mga sadaka, ng zakah, ng mga pagkain, tuluyan na ikaw ay nagbago sa buwan ng Ramadan, nagpapakain sa mga mahihirap, tumutulong sa kapwa-tao, nagbagong tuluyan sa mga masamang ugali patungo sa kabutihan. Bakit hindi natin ito magawa na tuloy-tuloy? Hindi ba ito yung mga katanungan, hindi ba ito yung mga katanungan na dapat niyang ipag-iwanan sa atin, na dapat natin pagyamanin, na dapat natin patuloy na ito ay ginagampanan? Mga kapatid, una po, sinasabihan ko ang sarili ko, dahil ang ating relihiyong Islam ay relihiyon ng pagpapayo. "Wa dhakkir, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin," sabi nga ng Allah sa Quran. Magpaalaala, O Muhammad, dahil sa pamamagitan ng pagpapaalala, ito ay nagbibigay ng maraming benepisyo sa mga kamusliman o sa isang mga mananampalataya. Kaya, mga minamahal kong kapatid sa Islam, mula po sa ikabuturan ng aking puso, sa patuloy nating paggawa ng kabutihan, patuloy na panonood natin ng mga Islamic lectures ng ating mga ustad, ng mga shaykh, ng mga ulama, sa patuloy nating pagbabago sa napag-iwanan ng Ramadan, sana po ito ay tuloy-tuloy na magampanan natin na pagpapatuloy ng kabutihan. Kasi ano rin pala ang aral ng Ramadan kung ito rin naman ay sa Ramadan mo lang gagawin? Ang pagsamba ba sa Allah ay sa buwan lang Ramadan lang? Ang paggawa ba ng kabutihan ay sa buwan ng Ramadan lang? May mga tao na sinasamba nila ang Allah, gumagawa lang sila ng kabutihan sa buwan ng Ramadan. Yun po ay mali at dapat po natin ikoreksyon yun sa ating sarili. Ang paggawa ng kabutihan, ang pagsamba sa Allah ay tuloy-tuloy, hindi lang po sa buwan ng Ramadan. Kaya muli sa aming mga kapatiran na patuloy na nanonood, gumagawa ng kabutihan, nawa ang pinag-iwanang aral ng Ramadan sa atin ay mapasa atin ito, maski ito ay nagpaalam na, at nawa ang Ramadan ay ito ay sana ay makamit natin muli, na tayo ay abutan muli ng maraming mga Ramadan na nasa mabuting pangangalusugan tayo. Mga kapatid, ano po ba ang dapat natin gawin itong pagkatapos na ng Ramadan at itong mga ayyamul Eidul Fitr, mga araw na kung saan selebrasyon ng Eid al-Fitr? Ang Eid al-Fitr po, ito yung dalawang uri lang ang selebrasyon actually sa Islam. Eid al-Fitr al-Mubarak wa Eid al-Adha al-Mubarak. Eid al-Fitr kung saan pagkatapos ng Ramadan sa isang haligi ng Islam na selebrasyon na pagpupunyagi, pagbibigay ng pagkain at inumin, pagsasaya ng mga kamusliman. Dapat tayong magbisitahan, dapat tayong magpatawad, dapat tayong magbigay, magbahagi ng pagkain, ng ating mga anumang mga biyaya na ipinagkaloob sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At dapat natin tuloy-tuloy ang mga mabuti nating nagawa na pagbabago sa buwan ng Ramadan.
Ganun din ang buwan ng Eid al-Adha na kung saan ikalimang haligi ng Islam, na ganun din pagpapakain, selebrasyon, at pagbibisitahan sa bawat kapwa-tao sa kanyang mga kapatirang mga Muslim. Mga kapatid, tuloy-tuloy lang po ang pagsamba sa Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sambahin ang iyong Panginoon, O Muhammad, o kayo na mga mananampalataya, hanggat dumating sa inyo ang kamatayan. Ang buhay ng isang Muslim, ang oras ng kanyang buhay dito sa mundo, lahat na po ito pagsamba. And this is what I keep repeating, saying this, that how blessed we are and how Islam is a perfect religion of Allah Subhanahu wa Ta'ala. And this is what makes us different from other religion. Because whatever we do in every sphere, in aspects of our life in this world, in our everyday routine, in our everyday cycle of whatever we do, it could be considered as a worship to Allah as long as you are always connecting yourselves, you're doing deeds to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Even just smiling to your brothers, even just sparing water or sparing a little things to your brother, it is a form of worship to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giving thanks to everyone, being good to everyone, sharing food to everyone, being good to your parents and to your wives and to your children and to your relatives, all of this are considered worship to Allah Subhanahu wa Ta'ala, even when you are sleeping and you read that in the name of our Allah and you remember Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, and I swear to Allah, this is the perfect religion of Allah that Allah has chosen to humanity, to the people who have been chosen because they were guided into Islam. And remember then that you are the blessed community, you are the best community, nation ever, chosen by Allah to humanity, because you enjoined what is right and you forbid what is wrong and you believe in Allah. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. This is what makes us different from other people, from other nation and from other religion. Alhamdulillahilladhi hadana lil Islam. We always thank Allah Subhanahu wa Ta'ala and we ask Allah to make us steadfast and firm in our faith, because He chosen us, this religion, the perfect religion, the way of life, and religion, Islam is the religion of all the prophets of Allah. This is the only salvation that goes through to the oneness of Allah, and may Allah accept all our good deeds.
My dear respected brothers and sisters in Islam all over the globe, may Allah Subhanahu wa Ta'ala accept all our good deeds, and may Allah Subhanahu wa Ta'ala grant us His paradise. Allahumma amin. As'alullah Subhanahu wa Ta'ala an yajma'ana jami'an liman yushahidu hadhal video, an yajma'ana fi jannatil firdausil a'la kama jama'na antum tashhaduna hadhil maqta'. Fa as'alullah an yataqabbala minna minkum salihul a'mal. Eid al-Mubarak, ayyuhal mushahidun, ayyuhal muslimun, ayyuhal ahibbatu fillah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Hanggang sa muli, mga kapatid sa Islam, my dear brothers and sisters in Islam, from the bottom of my heart here in Makkah al-Mukarramah, Eid al-Fitr al-Mubarak. Jazakumullahu khairan. May Allah accept our good deeds and forgive us, and may Allah join us together in His paradise, in Jannatul Firdaus al-A'la.